Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So yun guys, nag-grocery pala kami kanina. Tapos may binili din kami guys, i-share ko sa inyo. Pakita ko sa inyo. Masaya ako guys kasi nakabili kami. <laughs> Kasi yun ang pahirapan pag may tindahan ka. Tapos siya naman pagod na sa trabaho, bumabiyahe pa siya. Tapos, 'di ba? Parang walang pahinga kahit Sabado at Linggo ay may ginagawa pa din. So ayan. So yung grocery namin guys, nasa 19,293.60. Yan. Yan, klaro ba guys? Ayan. Tapos meron din tayong sigarilyo na 2,112. So nasa ano siya? 20, magkano ba? Nasa 21 mahigit yung ating na grocery. Ayan. So pakita ko sa inyo guys ang aming, ngayon guys ay May 19. Linggo. 19 ba ngayon, Daddy? Tingnan ko na nga lang dito. Tingnan natin yung May 19 guys, tama. May 19 ngayon. So ayan guys, yung aming mga grocery. Ayan. Yan guys. <laughs> Magulo lang yung ano namin, no? Ayan yung ating mga grocery. Ayan. Tapos, syempre guys, ayan. So, nakabili kami guys ng Sharp na automatic na washing machine. Kasi, syempre, <laughs> kahit nasa, hindi kami umaalis Sabado at Linggo, parang walang pahinga. Kasi, di ba maglalaba ka? Laba kami. Tapos yung washing kasi namin guys, meron man dryer, pero iba pa din pag, ano, di ba, automatic na yung ating washing machine. Kasi, di ba, hintayin mo na lang, parang matic na, nag-wash siya, nag-spin siya pag may sabon, tapos magbabanlaw siya, yon, tapos i-dry niya. Parang dire-diretso na, tapos sampay mo na lang. Eh, yung ginagawa namin kasi guys, di ba, banlaw, kahit nag-washing ka, syempre minsan binabantayan mo pa kung natapos na, di ba? Tapos babanlawan mo pa. Eh, yun yung nakakatamad. Minsan kasi, 2 weeks sa kami naglalaba kasi di ko naman kaya guys pag ako lang mag-isa dito. Syempre yung asawa ko ay nag-aano naman siya, katrabaho. Pag ako lang mag-isa dito, hindi ko kayang maglaba na may bantay din sa tindahan. So ayan, kaya naisipan namin bumili ng automatic na washing machine. Ayan guys, oh, Sharp yan guys. Ito ay nasa 15,599. So nasa 15,600 na siya. Piso na lang magsisi 15,600. Ayan. So nung una, ang sabi 17,000. Eh, naka-promo pala, may discounted pala siya. So, thank you Lord. <laughs> Discounted siya. So, mamaya guys, i-ano natin, i-unbox natin. So, ito yung ating mga grocery. Bukas guys, i-ano ko din yan. I-haul naman natin yan. So, yung aming washing machine guys, ay ito. Yan guys ay Sharp. So, yung washing machine namin guys ay Eureka. Ito, oh. Yung bahay namin. So, ayan guys, yung aming washing. So, meron din siyang dryer. Ayan, 6.5 kilos. Ito yung dryer. Ayan. Tapos ito yung washing. Yan.
So, diba? Kabili na kami ng aming automatic washing machine. So, dito namin siya ilalagay, guys. Dito. Ayan, buhatin namin, guys. Ang bigat. <laughs> Nasa ano to, guys? Nasa 13 kilos. Pakita namin sa inyo. Ayan, bukas pa kami, guys. Nasa ano pa lang. Ano oras na ba ngayon? Nasa 7:56.
8.
Maya magsasara kami, guys, kasi linggo ngayon. Bukas may pasok na. Whole day na po ang mga estudyante natin. Ayan. So, kanina dumating kami mga ano na, alas 3. Tindahan natin. So, medyo, patingnan nyo naman yung aking sabit-sabit. Medyo wala nang laman, oh. Mga bungi-bungi na siya, oh. Pangit na tingnan. Ayan, di ba? Ayan. Medyo bungi na. Tsaka yung ating mga, okay pa naman yung ating mga, ano, mga dilata. Pero bumili na din ako, guys. Nagdagdag pa ako. Ayan. So, okay naman. Nung dumating kami, may mga naghihintay din sa aming mga customer. May nagpapa-Gcash na. Kahit sarado pa ay sa gate, tumatawag. <laughs> Kasi nakita na kami na dumating na kami. Ayan. So, thankful tayo. Thank you sa ating mga customer. Ayan, buhati.
Ayan na po yan.
<laughs> Nagsimba po kayo. <laughs> Ayan. Tara, di. Washing, washing. Ayan. Yung laman niya, guys. Tapos mamaya itatry namin. Ayan. Meron siyang wash, clean, spin and dry, water level, preset time, program start, pause, tsaka power and off, on and off. Yan. Oh, gawa. Ganda. Meron siya na, guys, so nakalagay 10-year warranty motor.
Dito nilalagay yung ano,
Yan.
yung sabon sa
Pag
Sabon.
downy.
inaano, isasampay na lang, gano'n.
Tapos lahat.
Ah, nababanlawan na rin.
Ah, siya din magbanlaw.
Banlaw at saka dryer na.
Na-dry na yun.
Sasabon. May free pa siya ano.
Ayan, meron siyang free hanger na Sharp. Ayan. Ilan ba?
Kahoy.
Lima. Lima. Kahoy ba ito? Hindi. Parang ano?
Diba, ano, kahoy.
Ayaw, parang kahoy na. Kahoy na. Parang kahoy.
Yan.
Tapos ito yung ano niya, hose. Yung sa tubig.
Ano yung panlagay sa ilalim?
Yan, lalagay na natin yan.
Ilalim. Para hindi daw pakawan mo.
Tayo.
9 yan, 8 lang pala.
8 lang. Yung isa 9.
Isa ang 9.
Hindi na ano yan eh. Wala. Ganyan na.
Ano, naka parang ano,
Ito, ilalagay namin siya sa ilalim para protection sa mga ano, daga daw, tsaka mga insekto, para hindi siya pasukin. Kasi doon sa ilalim kasi nito guys, open siya na open. Open, <laughs> open. Open siya. Ayan, dali ah. So itong ano namin guys, yung washing machine namin guys na may dryer, ano lang to, nung August 2022. So magto 2 years pa lang siya ngayong August. So pinalitan na namin kasi para hindi na kami nahihirapan. Yung trabaho namin, diba, nabawasan. Guys, na ano na namin siya, nalagay na namin siya dito, napwesto na namin siya, ayan. Kaya lang, di pa namin siya matatry guys, kasi wala pa kaming, kailangan namin ng ano, extension ng water inlet. Kasi yung ano namin, yung sa tubig, yung nandito, hindi siya abot doon sa may gripo namin sa may CR. So, kailangan pa namin siyang bilhan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.